Presidential Anti-Organized Crime Commission, Undersecretary Gilbert Cruz nandiyan na. Usec Cruz, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo. Usec, live na po tayo sa RMN Manila, DZXL News 558.
Ay, good morning, Sir Aljon, at sa mga nakikinig po at nanonood ng programa, magandang umaga po sa inyong lahat.
Paano po naaresto ng mga otoridad ito pong itinuturing pinuno ng Lucky South 99, operator din ng POGO sa Porac, Pampanga. Pangalan po nito, Liu Dong.
Po, ito ho ay sa bisa ng mission order na inisyu po ng Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado. Ano? Ito po ay bunga ng yung pagkakahuli po ni Liu Dong ay bunga po ng 8 months extensive surveillance and monitoring ng activities ni Dong. Ano? Kasi nawala po kasi ito nung raid natin sa Lucky South 99.
Porac.
Hindi po natin dinatnan ito sa Porac. At simula noon, pinahanap na po natin yan. So ito naman po yung naging resulta. Kaya kagabi po, bandang alas 8:30 ng gabi, sa may Biñan, Laguna, nakuha po natin yan si Liu Dong kasama po ang 11 foreign Chinese national at 9 na Pilipino na nagsisilbing mga driver at bodyguards niya po.
Nako, may ibang kasabwat ba mga Pilipino ito? O, ilan pang mga ang dapat nating hulihin, Usec Cruz?
Marami-rami pa rin po, ano, kasi opo, marami-rami pa rin po.
Marami pa ito.
But marami na rin pong tumiklop at nag-wind up na mga POGO sites at POGO hubs, ano. But check po natin yan with PAGCOR as to ilan pa po yung hindi tumitigil, alin pa po yung mga naggerilya. Yun po yung mga titignan natin, Sir Aljo.
Opo. So, isa sa ilalim pa sa investigation ang mga kasamang dayuhan nitong si Liu Dong, no, ng Bureau of Immigration, tama ba? Ito po'y, opo, itinuturing itong malaki ha, malaki po itong accomplishment, pagkakaaresto po dito po kay Liu Dong bilang isang malaking hakbang para tuluyang masawata.
Tama po yun. Check po natin yan sa...
Ito po ang presensya ng POGO Hub sa bansa, Usec.
Opo, kasi po siya po yung talagang tinuturing nating parang kingpin, ano? Kasi siya yung nagtayo po, dumating po yan dito 2016 eh. At simula po noon, nagtayo na po sila ng mga POGO sa mga iba't ibang rehiyon dito sa atin sa Pilipinas. Meron dyan sa Region 3, kasama na po dyan yung Porac, tsaka yung Bamban, POGO Hubs. Dyan po sa Region 4, yung pinupuntahan niya ho ngayon, yung Southwoods POGO.
Oho.
Nandyan din po yung sa Region 1. Meron po dyan, meron din po sa Metro Manila. So marami pong kinakasangkutan ito at titignan po natin kung ano pa po yung makikita natin na mga reports o yung mga derogatory dito po kay Liu Dong, alias Boss Boga, alias How How. Ang ibig sabihin po ng How How, Boss of Boss.
Boss of boss. Okay. At least nahuli na itong mga to.
Opo.
Ano pong gagawin natin sa mga POGO hubs? May mga bali-balitang gagamitin na lang itong eskwelahan o government buildings?
Opo, since nakapile po yung preservation order ngayon at yung ibang POGO hubs naman po ay under napile na rin po ng kaso ng AMLC at meron na rin pong forfeiture cases, ano, both civil and criminal forfeiture.
Mm-hmm.
Hinihintay na lang po natin na manalo po tayo sa kaso at mai-award sa government yan. At pag na-award po sa government yan, eh, napakaganda pong gawing eskwelahan yan, napakaganda pong gawing training center, pwede rin hong maging evacuation center pag dahil napakalaki po, ano, ang pinag-uusapan po natin dito ay mga 10 hectares na lupa kada POGO hubs at ito ho ay naglalaman ng 40 hanggang 60 na mga buildings. So marami po ito at maraming magiging pakinabang dito sa mga ito.
Ilan pa po mga operational na illegal na POGO sa bansa ngayon ang lalansagin po ng PAOCC at minamanmanan din ninyo mga legal. May mga legal din eh.
Opo, marami pa po, ano.
Yusek.
Wala lang po akong dalang record dito but every time naman ho nag-update naman po kami sa PAGCOR, binibigyan po nila kami ng mga records nila, no, tsaka yung mga monitoring nila.
Opo, marami pa.
Actually, maganda po yung ginagawang monitoring ng PAGCOR diyan po sa mga nagwa-wind up na mga ano, na mga POGO hubs, ano. Marami na nga raw pong nagsara, marami na raw pong tumigil.
Aha.
So, hintayin na lang po namin yung mga report na yon at siguro, Sir Aljo, pasalamatan ko na lang po yung katuwang namin dito, yung Armed Forces of the Philippines.
Opo. Sige po.
Sila po yung katuwang namin at yung Bureau of Immigration po sa trabaho pong ito.
Aha. Ito din, target pong mapasara lahat sa deadline talaga ng Pangulong Marcos Jr. Total ban sa POGO. Kayang-kaya bang gawin niya na PAOCC by the end of the year?
Kayang-kaya naman po, but hindi lang po PAOCC siguro ang ano.
Okay.
Ang maganda po dito, this is a whole of the nation approach na pwede po natin gamitin yung iba't ibang ahensya po ng pamahalaan para magtulong-tulong para po mapatigil natin yung mga POGO na ito.
Kumusta po ang inyo pong investigation sa mga ulat na may mga Chinese nationals other than dismissed Bamban Mayor Alice Guo are occupying, nako, ano ba ito, local elective posts? Yusek?
Siguro po ano, ang DILG po ang pwede pong makasagot niyan at ang Bureau of Immigration din po pwede pong makatuwang diyan. But kung kailangan pong sumama kami sa investigation, pwede naman po kami sumama.
Pero meron kayo narinig na ganun? Meron talaga?
Nag-iba lang ang pangalan?
Hindi ko pa po alam. Wala pa po akong impormasyon na po natatanggap.
Okay, sige po. Alright, maraming salamat, Usec Gilbert Cruz, Presidential Anti-Organized Crime Commission. Good morning.
Yes, sir. Good morning po.
Good morning. Thank you.